Ayan, magandang hapon mga kababayan. Araw ng linggo ngayon. Dahil wala tayong ano, wala po tayong free ride ngayon. Bukas po siguro tayo mag makakapagbigay ng free ride kasi Lunes hanggang Biyernes po tayo nagbibigay ng free ride. <coughs> Sana ano, nasa mabuting kalagayan kayo mga kababayan ko. Ayan, medyo mahirap-hirap ang biyahe ngayong linggo dahil umuulan-ulan, pero sige lang, tiyaga lang. Magsha-shoutout tayo sa mga supporters natin, no, mga kababayan. Saka siyempre yung iba nating hindi mababanggit, message po kayo kay Kuya para ma-shoutout, ma-mention ko po kayo. Ayan. Robjin Vlog, shoutout po sa iyo, idol. Ayan, sa Makati siya. Siyempre, si Joan Anorot Nuts. Ayan, shoutout sa iyo. Siyempre, si Jimmy Flores. Jamie o Jimmy Flores. Shoutout po sa iyo. Ito yung batang estudyante na bigyan natin ng free ride nung nakaraan. Tapos, siyempre, si Josel Delmas Machet T V. Shoutout po sa inyo mga idol. Riders Riders Rope for Life. Ayan, Rider for Life. Shoutout po sa inyo. Tsaka si Marjorie Duldulao. Shoutout po sa inyo, idol. Bali, siguro maraming maraming salamat sa mga nabigyan natin ng free ride. At saka, siyempre, yung mga bibigyan din natin uli ng free ride sa start bukas. Sana maging bahagi po kayo ng free ride ni Kuya sa araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. Maging bahagi din po kayo sa mga video ko. Siyempre, magpapasalamat tayo sa mga matagal ko ng subscriber at saka yung mga nagsusubscribe sa akin sa ginagawa natin na pagbibigay ng libreng sakay sa araw-araw. Bagamat ito ay isang araw, isang pasahero lang, siguro maliit na bagay makakabigay tayo ng tulong sa mga kababayan natin ng mga mananakay.
Ayan, update ko lang kayo. Ito hindi na natin masyadong pahabain ang video, no? Yung mga sumusuporta lang, yung mga supporters ni Kuya sa Taxi Vlog. Sana mab- nasa mabuting kalagayan kayo ngayong araw ng linggo. Siyempre, yung Villegas family. Ayan, ng Bicol at higit sa lahat yung buong Villegas ng buong Pilipinas. Shoutout po sa inyo. Ayan, dahil tayo ay isang Villegas at saka De La Cruz family, buong Pilipinas din po. At siyempre, mga taga-Caramoan, shoutout po sa inyo yung mga Villegas family, Flores family, siyempre, lahat-lahat ng mga taga-Caramoan, ingat po tayo palagi. Ayan, isa po kasi tayong Caramoanon at makakapagbigay po tayo ng konting kasiyahan sa ating mga kababayan, sa mga mananakay natin, ano? Yan, ganun lang po ang buhay ni Kuya dito. No, araw-araw magbibigay ng libreng sakay Lunes hanggang Biyernes. Sana maging bahagi po kayo ng free ride ni Kuya. Huwag po tayong mahihiya, mga kababayan. At huwag tayong mahihiya na magbigay ng tulong sa ating mga kababayan. Siyempre, yung mga hindi ko man kaapelyido pero suportado si Kuya Taxi Vlog, maraming maraming salamat sa suporta ninyo, no? Dahil kung wala po kayo, ito medyo malapit-lapit na po tayo sa monetize. At asahan nyo po, pag si Kuya po ay na-monetize na, update ko po kayo para hindi lang po pagbibigay ng free ride ang ibibigay ni Kuya sa inyo sa taxi. Yun lang mga kababayan, maraming maraming salamat po sa mga supporters si Kuya Taxi Vlog. At higit sa lahat, God bless to all.